Reklamo ang sumalubong sa mga jeepney drivers matapos maaprobahan ang singkwenta sentimos na provisional fare increase.
Kaya wala na kami kwarta. <laughs>
Mabugat gid para sa estudyante.
Oo.
Oo. Kaya ano, ubrahon to subong kung ma-increase na by Wednesday ang plite?
Malakat na lang eh.
Mula siyete singkwenta, otso pesos na ang minimum fare sa unang apat na kilometro dito sa Iloilo.
Kabugat gid man guro eh. Mahina pa bi ang kwan.
Pero may iba rin namang pabor dito. Sa hirap daw kasi ng buhay ng mga jeepney drivers dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, dapat lang nataasan ang pamasahe.
Eh, kay mahal man ang gasolina subong, you have to consider also nga ang mga driver wala na may makuha kung kuan, di pagdugangan.
Eh, driver nga kung nga pangita mo na nga ilang uh, magpasero adlaw-adlaw mo. Kinahanglan man nila ng masakaan nga krudo.
Paalala naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, pansamantala lang ito. Sa oras kasi na mag-rollback ang kumpanya ng langis sa kuwarenta y singko kada litro, ibabalik din daw ang dating minimum fare sa jeep. Pero sa kabila nito, itutulak pa rin umano ng transport group na Piston ang kanilang panawagang dagdag na piso sa pamasahe.